Minsan gawa sa harina, minsan naman po gawa po sa bigas. Ngayon po, gagawa naman po tayo ng puto, gamit naman po yung ginadgad na kamoteng kahoy. Gamit lang po uli ang ilang sangkap, tara na po at samahan niyo muli ang inyong Mamilabs sa pagluluto nito. Nakakita po kasi ako dito sa amin ng bagong bunot na kamoteng kahoy, kaya po bumili ako nito. three and a half kilo po ito, twenty-five pesos po per kilo dito sa amin. Diyan po sa inyo, magkano? Binalatan at hinugasan lang po natin itong mabuti, then gagadgarin lang po natin ito gamit lang po yung ating mga simpleng panggadgad ng keso. Pero syempre kung may gamit or may machine po kayo dyan na mas magpapabilis pa po sa paggagadgad ninyo, yun na po yung inyong gamitin, lalo na po kung maramihan na yung inyong gagawin at gagawin nyo na pong pangnegosyo. May mga recipe po tayo ng kamoteng kahoy na naipakita ko na po sa inyo na hindi na po nangangailangang pigain pa po yung ating kamote, katulad po ng paggawa po natin ng cassava cake. Pero dito po sa ating putong balanghoy or putong kamoteng kahoy, pipigaan po natin itong mabuti. Pwede nyo po itong ibalot ng malinis na tela or katulad po kasi nito, ito po yung ginamit ko dati nung nagsala po ako sa paggawa po ng taho. Pwede rin po yung mga net katulad po ng mga pinaglalagyan po ng sibuyas. Basta po ang importante lang, lalabas po yung pinakakatas po ng kamote. Then pwede nyo na po itong pigaan ng mano-mano or daganan po ng mabigat katulad po ng ipapakita ko sa inyo ngayon. Pero ang pinaka-easy tip po talaga para sa akin, kaibiganin nyo po or tropahin nyo po yung mga nasa palengke pong nagpipiga po ng niyog. Then bigyan nyo na lang or abutan nyo na lang po, doon nyo po ipapiga. Napakadali, ilang segundo lang, pigang-piga na po itong pong ating kamoteng kahoy. After po natin itong mapiga, bubuhaghagin po natin ito. Pwede po bang i-comment nyo kung saang lugar po kayo nanonood itong ating video para malaman naman po ng inyong Mamilabs kung hanggang saan ang inaabot itong ating putong balinghoy recipe. Ngayon ay ready na pong lutuin itong ating kamoteng kahoy. Hindi na po ito kailangan panghaluan ng asukal dahil yung pangpalaman po natin dito ay matamis na. Dito po pwedeng muscovado sugar na lang po yung ipangpalaman nyo. Pero kung sakaling bukayo, tingnan nyo na lang po yung aking gagawin. Dito po, pwede kayong gumamit ng kinayod na niyog, pero sa akin mas prepared ko po kasi na ang gamitin ko po ay yung kinayod po na buko. Dalawang sangkap lang, lulutuin po over medium heat hanggang sa lumapot po yung pinaka-sauce nito. Ilang minuto lang po ito kaya wag niyo na pong iwanan, palamigin, then pwedeng pwede na po natin itong gamitin. Yung mga stainless po ngayon na pinagpapatungan ko po ng bao, gamit ko po ito sa pagbibake. Bali, dough and cookie cutter po ito. Tutulong lang naman po ito para hindi po basta-basta matumba ito pong ating mga bao.
Then yung atin pong pinakabao, lilinisan po natin itong mabuti. Bubutasan na rin po natin sa pinakailalim. Shoutout nga po pala sa aking mahal na asawa na nagtiyagang linisan at butasan ito. Sino-sino yung may mga asawang madali ring utusan dyan? Tandaan, mag-aaway pero hindi maghihiwalay. Balik na nga po tayo sa pagluluto nitong ating puto. Huwag niyo po itong siksikin, tingnan niyo lang po yung aking ginagawa. At again, sa pagpapalaman po dito, pwede pong muscovado sugar na lang po yung inyong gamitin kung ayaw niyo na pong gumawa pa po ng bukayo.
Mix and Cook, cooking made easy as one, two, three. Sa kusina may kwento, si Mamilabs ang bida. Lutong bahay o pang negosyo, lahat kayang-kaya. Kakanin, ulam, dessert na masarap. Pinadali ni Mamilabs kahit medyo mahirap. Tinuturuan ka, bawat hakbang talaga. Simpleng luto, ginagawang masaya. Kaya kung gusto mong matutong magluto, panoorin lang, siguradong ganado. Sa Mix and Cook, cooking made easy as one, two, three kay Mamilabs. Siguradong happy ka lagi, may kakanin, may ulam, may dessert pa. Lahat ng recipe, swak sa masa. Sa Mix and Cook, cooking made easy as one, two, three kay Mamilabs. Laging masarap ang gabi. Kung gusto mong matuto't sumubok din, si Mamilabs ang sagot dyan. Sa Mix and Cook mo malalaman rin.
I-steam po natin ito over high heat. Yung oras po nakadepende rin po kasi talaga kung gaan po kalaki yung puto. Pero ang gawin nyo po, mag-start po muna kayo ng thirty minutes. After thirty minutes, i-check nyo po kung luto na po ito. Then kung sakaling hilaw pa, magdagdag pa po kayo ng ilan pa pong minuto. Yung ipinakita ko po sa inyo kanina, kung gusto niyo pong mabilog po yung inyo pong ginagawang puto, gamitan niyo po ito ng sandok or spatula, then i-form niyo po yung pinakaibabaw para mamaya kapag hinango niyo po ito, bilog na bilog po talaga yung inyong puto. At heto na nga po yung ating putong balinghoy or yung atin pong putong kamoteng kahoy. Yung ganito po kalaki, niluto ko po ito ng forty minutes. Mainit pa po talaga at umuusok pa. Binuksan na po ng inyong Mamilabs dahil napakabango po nito. Takam na takam na po kami dito sa aming tahanan para po kainin ito. Kaya hindi na po tayo naglagay pa ng asukal dun po sa ating kamoteng kahoy para po balanse po yung lasa nito, hindi po masobrahan sa tamis, lalo na po at matamis na po yung ating pinakapalaman. Yung ating pinakakamoteng kahoy, may sarili rin naman po itong linamnam. Sampung piraso nga po pala yung nagawa ko dito po sa ating recipe.
Malalaman nyo nga po pala na luto na yung ating kamoteng kahoy kapag syempre mag-iiba na po yung pinakakulay nito at the same time lalambot na po ito. May mga natatakam na po ba dyan sa ating niluto ngayon? Bumili na po sa inyong palengke ng kamoteng kahoy, gadgarin na po ito dahil madali lang naman pong gawin. Nakita nyo naman po yung proseso. Kung sakali lang po talaga na hindi available sa inyo yung bao po na paglulutuan, pwede po kayong gumamit ng ibang molder. Lalo na po kung pang sarili nyo lang, pwede na po yung mga pan na available dyan sa inyo. Pwedeng pwede rin po kayo ritong gumamit ng mga puto molders. Baka nga po pala hindi nyo pa napapanood, noong nakaraan po shinare ko na po yung ating detalyadong video sa pagluluto po natin ng ating bibingkang malagkit na kung saan yung pinaka-toppings po hindi po basta-basta tumitigas na parang candy, kaya hindi po hassle sa pagluluto. Hindi nyo na po kailangan pang magmadali dahil nga po hindi ito basta-basta tumitigas. Pero kahit abutan pa po ito or lipasan pa po ito ng isang buong araw, hindi rin po basta-basta malulusaw yung atin pong pinaka-toppings. Kung hindi nyo pa po napapanood yan, ilalagay ko na lang po yung link sa atin pong comment section. Yung pinaka-picture nga po pala ng ating mga kakanin, isinishare ko rin po sa ating Facebook page para naman po sa mga gustong mag-umpisa po ng pagnenegosyo or gusto pong magpa-pre-order, pwede pong gamitin yung ating mga larawan. Libre po ito, hangad po ng inyong Mamilabs na makatulong po sa inyo. So paano? Hanggang sa muli po nating pagluluto!
Kaya kung hanap mo'y lutuin o negosyo rin, si Mamilabs ang sagot dyan. Sa Mix and Cook mo malalaman rin. Ah.